Uh, siyempre nalulungkot tayo uh, masyadong uh, malaki yung uh, damage na ginawa ng mga I don't think rallies yung mga yan because uh, as you all know uh, they were uh, in their respective places uh, in the morning and in the afternoon pero itong mga kolonges na kapataan uh, pagdating ng lilim ng

City Hospital and National Government Hospital. And mayroon uh, ng migit kumulang uh, isang daang uh, mga I think kabataan na usong kulang uh, na nasa poder ng uh, lagad ng patan. Sa Station 14 uh, kaya ko They can always uh, do that. But uh, then again, if decision sila ng kanya, then we will throw the books to them. All those damages, government properties, lahat ng na will be charged. And I will make sure I will make sure that they will pay the price. Wala pa yung identify na affiliation na at yung Eh, wala naman. Eh, sumali ka, nakisapakat ka, nahuli ka, kasama ka sa Danyos. Criminal and civil. We will charge them. The city government of Manila will charge them. On top of whatever the Philippine National Police will charge them pagsisisihan nila yan. They will regret it. Hindi ko pa sila nabisita ngayon, but they will regret it. We will see. We will cross the bridge when we get there. Yeah, so far, ano po ang initial reaction ng assessment doon? Kasi baka po kayo nagawa sa ito. Well, uh, ipinagpapasalamat ko sa Philippine National Police. As you see, no? I think you can see it in the media earlier this morning. And you the literally practice high tolerance. Literally. As much as they can. In fact, uh, some of them pay the price getting injured. And I praise the Philippine National for doing so and respecting the rights of those rallies to express themselves but those like these individuals created map in the city of Manila we will make sure we will make sure because so far due respect sa mga rallyista. Okay naman sila sa luneta. Okay naman sila sa liwasa. Okay naman sila sa etsa. Bakit para mga adik itong mga nandito? Eh, utak adik yan eh. Utak ka lang ka yan eh. Eh, yan, yeah, matakapang lang yan. Kapag sama-sama sila. Kita mo ngayon mga nasa wall nag ka na ngayon yung kaya. Mayor, uh, can we confirm na news na meron daw pong dalawang uh, nasa mm -hmm. wing sa mga nang wala pa Wala pa kanyang confirmation. Pero sigurado ako, as of uh, 4 o'clock, 5 o'clock ng hapon, we've been monitoring everything. Uh, they are all present in our hospital. Marami kaming natulungan na uh, kahit na inatake, uh, hindi nahilo, uh, epektibo na ginamot naman na NDRRMO yung ating mga first responder Red Cross doctors and nurses from MHC at the same manner marami rin tayo pinigyan ng first <mimit> aid <mga mimit> at yung mga police na grabe ang tama nasa ospital natin yun Mayor, what do you make of Three weeks ago, outcome. Yeah. Ito po yung nangyari, and Manila being the seat of government at ng mga na protesta, How will you prepare the city to prevent itself from getting further damage? They we are welcome to Manila and express their uh, complaints and rights, especially in our uh, public plaza. But they don't have the right to destroy properties, private and public. Kala ko ba gusto niya ng gobyerno, kapatid, no? ba't yung sinira yung property ng gobyerno? Kaya makikita mo yung... Makikita mo yung uh, madaling i differentiate yung rallyista na nagagalit sa pamahalaan dala ng kaulangan at kapabayaan ng pamahalaan. Yung namang mga gustong sumikat, o ngayon sisikat kayo ngayong gabi, sisikat kayo sa mga darating na araw. Ayun. Dahil... Uh,

that you asked that. We'll do our best to clean up the mess. And we'll try to fix that uh, mga poste at hindi. And ironically, galit tayo sa mga nang walang ya sa kabahan ng bayan. O gagasusin natin bukas kapag din ng bayan sa mga sinira natin. So it doesn't make sense. But be that as it may,

Mas may lang ngayon. Kasi nakita mo yung ginawa kanina. Tumutusan niya ito. 10 years ago, pinakit ko sa stoplight. May duwag din Bata pa pinakit. Ay, eh. Good. Bago na kayo. Mayor, may mga minor. Kanina, puro kayo saya. iya. puro kayo iya. May mga minor dito na huli, nagpunta na ba yung mga magulang? At ano yung reaction nila?

pag niyo yung patawagin ako ayur mo yung ato krimedel ng napo kung sa for the meantime mah uh, uh, to end this uh, interview to so the people of Manila paulo ko din ako at this ako hindi na kulang dalawang linggo na sabi mong a paulo at on um, thursday ako inanana waga sa Maynila malaya sila na masabi yung gusto nilang masabi binaing man panawagan man sa Google pero ngayon nakita ninyo yung mga nag-asal pulod uh, mga individual kasi walang matinong utak nagagawin niya kung matinong utak kaya makikita mo yung totoong nag-rally dala ng galit sa gobyerno at ginawa kasi ng mga ilang tao sa gobyerno. Pero ito mga to, so ba, sa atin, ba? sa mga kababayan ko sa Lusyon ng Manila, in our own little way, we'll do our best tonight to clear everything here in Recto. And tomorrow, you can utilize the Avenue. And the rest assured, we'll do our best. Alam ko, nakikita ko sa mga comment ninyo na usap kayo na papanagutin itong mga tao ito. We'll make sure. We'll make sure. We'll make them pay. Uh, Pumanatag kayo, mga batang.